Nakakagulat, TV host at comedy star na si Pokwang namaalam na. Isang nakakagulat na balita ang kumalat ngayong gabi, tungkol sa TV host at comedy star na si Pokwang ang biglaang pagpanaw nito ngayong gabi. Nagulantang ang mga kapwa-artista nito pati ang mga netizen ay ganun din, hindi sila makapaniwala sa biglaang pangyayari na ito at bakit ganon-ganon na lang ang nangyari. Ayon sa sabi-sabi ay may matagal nang iniindang sakit si Pokwang at hindi lang nito pinapaalam. Labis ang lungkot ng mga tagahanga at mga nagmamahal kay Pokwang, at hindi pa rin makapaniwala sa biglaang pagpanaw ng aktres. Ayon sa anak ni Pokwang ay bigla na lang daw kasi nag-collapse habang kumakain sila, akala daw nila ay nagbibiro lang ito, sinubukan daw nilang dalhin sa ospital ngunit hindi na ito umabot. Talagang nakakalungkot ang pangyayari na ito lalong-lalo na sa mga naiwan ng aktres na si Pokwang. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.